Hi guys, good afternoon. Ay hindi, good noon. Good noon. <laughs> oh ano good noon. Nagagawa ako, ginigisa ko yung um, ewan ko, basta chicken, carrots, tapos cauliflower. Sa ganyan lang. Kasi yan lang yung natira dun sa, ano, sa fridge namin. Ayan lang yung meron. Kaya niluto ko na din. Kaya, ayan yung ulam namin mamaya. Sa tangalian. Na tapos nagluto na din ako ng soap para kay Damla. Para sa akin lahat yung giniluto ko syempre. Ngayon wala si Murat tapos si Damla kasi pumunta sila sa ano niya sa lola niya. Sa nanay ni Murat. Kasi nga dumating yung kapatid ni Murat. Hindi ako sa mama sabi ko magluluto ako pero gusto ko talaga manood ng mga video-video ganyan. Kasi wala naman namang gagawin ito. Upo lang din ako. Lang. Tapos magpapasaway si Damla. Di ako na naman yun. Ayun. Kaya dito na ako sa bahay. Sila na lang yung pumunta. Tapos, bukod pa doon, nakapagluto na ako. Hindi wala na ako. Asipasuhin na maya. Yung ginigisa gisa gisa ko lang yan. Tapos, ayun yung aming ulam. Ayun, tumating na si Damla. Hi, Damla. Say hi to the people. Hi. Ngayon, na, gusto niya. Ganda. Bumay siya, sir. Ayun. Pina, pin, binigay ng abla. Ah, buta na Pero hindi niya yung kakainin ngayon. lagot siya sa tatay niya. Kasi pumain siya It's doon. It's yung boot. Tama, birasyon. Can I eat cake? This one? It's okay. cake. Okay. Oh my God. Yes. Oh, hmm. okay. So, nalangin siya ng konti nito. And then, luto na yung aking binisang ugutom ako, guys. Si Damla, hindi gutom kasi kumain siya doon kila Anne. Ayan, ang sarap niya, guys, tinikman ko. mam binis yung ko isiyo yan. Ang hmm, sarap niya, guys. Ano yun? What did you What did you say? Lick. Wait, wait, don't do that. Why? I want the green one. Okay, go um, then. I'll give you. Papa, Kata Papa, Kata tek. Hadi hadi. Ah çok boğ. Dadi keser benaz. ik kom maar eens op de Ik jullie het aanhitten, dat is Hi guys, this is so much famous um, lollipop. And look, and this is. Um, Skull. Skeleton, and this is so. Uh, like. Delicious. Delicious and. Um, mm -hmm. Look at the candies. Good morning! Ayan, nagkising lang namin ni Damla. Siyempre, lagilamos muna ako. Tapos ngayon, magpapagkula ako ng tubig kasi gagawin ko si Damla ng alamor. Al alamor, ano may alam mo sa Tagalog? Ay, English or English, I don't know. Basta yung alam... Um, Ang bis talaga niya, guys, magdumi. Maano siya, oh. Ma Ma-love kid. Kahit yung nasa tap niya. Kasi natatalsikan siya ng mantika, ganyan. Tapos natutuyo. Malagi siya. Lagi ko naman yung hinahugasan. Kaya lang, wala talaga eh. Nakikita niyo ba sa sarili niyo? <laughs> Tapos yung laman naman ito ay tapunan na natin. Ito yung di kahapon. Tapo natin sa basurahan. <coughs> Si Damla, sobrang mahaba yung kanyang bakasyon kasi nga wala yung kanyang teacher hindi nakapasok kasi nga nasa hospital yung anak. Nung last week pa yon inoobserbahan kasi yung anak niya yun kasi may tumubo na maliit na bukol dito tapos mapapasin mo rin siya. Para nga, sa loob. Yung parang nasa gitna siya nito, eh delikado to yun kasi naalala ko yung um, kaibigan ni Murat na yung simpleng napakaliit na butil niya na kinuha ano pala siya, um, ano tawag doon, kaser, in, ano siya, tine, kinemotherapy siya talaga ng isang taon din mahikit yun kasi nga, ano, ina inaano, tawag pinapatay, basta magkaganon, kaya ay ino, inoobserbahan yung anak nung picture ni Damla, kaya hindi nakapasok yung mga estudyante. Ngayon, kumulo na po yung ginagawa ko ay, ganito, sinasalin dito. Ay, wait lang pala. Chicken lang pala yun. Wait lang. <laughs> <laughs> Kunin ko muna pala yung alamor kasi huhugasan pala yun. Yung... Ah, so, nandito yung alamor. Wait lang. Ito pa yung bigay ni Ablen. Kaya lang, hindi naman kasi kami makialam or pag ano lang talaga. Pag yung nagkakaubo kami ng sobrang malala. Doon namin siya ginagalaw. Ayan Ito yung alam mo. Dahon ba? Para lang din talaga siya. Okay. Tapos, punin natin itong ano. Lalagyan natin ito. Ayan lang. Papainin ko kasi si Dable. Naubusan din kami ng ano, ng luya. Nilalagyan din namin ito ng luya eh. Lagyan pa natin ng kondi. Ganyan. At nalagay ko na nga, nilinisan ko na. Ngayon, ilalagay, ilalagay natin ng mainit na tubig. yan. Babag lang natin dyan. Tapos, sugasan ko lang si Damla kasi nga pupu siya. So, ayun mga guys. Diyan muna yan. Mag-wait mo na ng mga ilang minuto. Tapos, ayun, papainom ko na kay Damla. Tapos, lalagay natin ng lemon. And honey. Sorry. Ngayon ay magsasaing ako mga guys. Iyan. Yeah. Namiss ko yung mungko. Tagal ko nang hindi nakakain ng mungko. Sumurat kasi hindi mo may pili. Lagi niyang sinasabi, maganda sa Macbool, maganda sa Macbool. Doon lang kasi siguro mayroon, pero hindi siya, hindi siya napunta ng bailik to Namiss ko ng magmunggo na ginisang munggo. Sarap kaya. Ngayon, magsasain ako kasi. Alam niyo ba guys, Maglililis na naman ako ng bigas. Malilis naman siya pero hindi na double check ko siya. Kasi nanaginip ako na yung kinakain ko ng bigas. Puro maliliit na uod. Kaya e, sa ano ako sabi ko malilisan ko na lang. Double check na lang. Kaunti lang kasi magluto na lang ako mamaya. Diba may buo-buo siya. Ay, may buo-buo siya. Hindi siya bulate ha. Ayan. Tapos konti lang oh, Wala naman eh. naman siya. Okay. Ah. po yung uh, alamod ni Damla and lalagay tayo ng honey. So, ubus yung honey namin. So, bibili mo mu muya. Hindi mamaya si, Dam, si Murat. Kasi hindi to iinumin ni Damla pag walang honey. Kasi mapait yung lasa. Hindi naman siya mapait. Maasim na mapait na. Ganyan. Hmm. Tapos, lalagyan din natin na. standing in the fire next to you so let's give the... Where are you Damna? Hey. Yeah. Yay! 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 Ah sit down here. But be careful, hi huh? still hot. Para. i promise. Bye! Yeah, that that's honey. That's Son, son, son. Adi, last one. Promise. A ah, that's promise, promise, last one. Last one, promise. So Happy time, is Pinatay ko na yung aming heater and inopen ko lang ng half yung aming ano, window para ano, ma tawag dun. matanggal yung amoy. Ayan, dito naman tayo sa kwarto ni Murat. Ayun. Diba, walang mga laman yung kwarto namin. Talagang higaan lang talaga yung meron. Kasi yung mga uh, damit, damit, pa, basta na sa kabilang kwarto talaga yun. Do You wanna know? Mm -hmm. Well, I think we you and I think I have to listen because mm -hmm. the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. But I am heater to Naglag ang ating Nakita nyo ba? Hindi <laughs> niya tanggal ni Murat yan. Sabi ni Damla dyan lang daw yan. Kasi si Murat to, ako to, sino to? Oh. Ay, ewan basta to si Murat to. Ngayon, kumapil na to. yung salt na binigay sa amin ni Abla, nakalimutan namin kainin. Panis na to for sure. Tapo na lang natin yan. Lagay natin sa plastic. Kurabi yun. Hindi naman namin nakakain. Tapos ito. Dates. Sumurat ang nakainan. Tapos tatatapon ko na itong mga yan. Ano oh, ito? Ah. Oh, Ganyan lang yan. So, tatapon ko na to. Tapos ito, ang nagaya nito. Hindi ah. ba po pun nung nung tagkalat na naman dito. Grabe. All at once I'm Pagka-shy natin ito. Tapos tong aking mga tuna na maliliit lang. Tapos ang favorite ni Damla na soup. Hey, careful. Careful what you're cutting for. Oh, no, that's not. It's only here.